Ano ba yung katangian ng isang lalaki ang hinahanap mo?
Oh, mabait, masipag, hindi nambubugbog. Joke lang.
Ah, hindi nang bubugbog. Ayaw mo yung sadista.
No, I don't like it.
Wow, English spoken dollar. Baka hindi mo kayang gampanan yan. Gusto mo magbasa ng comment? Ha?
Yeah.
Gusto mo magbasa ng comment? Sub-sub kita dyan mamaya.
Hindi. Hindi.
Dalawa lang tayo kaya ako muna intindihin mo ha.
Okay.
Guys ha, 36 years old, naghahanap, single mom, may dalawang anak. So guys ha, maawa na kayo, medyo pa-retire na ito. Gusto mo pang magkaanak, madam?
Di ko sure.
Ay, di mo sure. Bakit? Tanong ko lang, at the age of 36 years old, dinudugo.
Siyempre,
Dinudugo pa ba?
yes.
Ah, dinudugo pa.
Dinuguan. <laughs>
Ma'am, may tanong. Ilang taon ang nakalipas no simula nung nakalunok ka ng gatas?
Ah, 6 years.
Aba, tigang. Ang tagal.
Yeah.
So, gutom na ito, guys.
Hindi naman.
May tanong ako sa'yo, Ma'am Julia Tiozon.
Grabe naman siya.
Sa loob o sa labas?
Hmm. Ha?
Sa loob o sa labas?
Sa labas.
Ay! Naninigurado. Sa taas o sa baba?
Ah, sa taas?
Uy, masipag ito, guys. Ayaw mo sa baba? Magaling siguro to.
Hindi ah. Grabe siya.
Ano bang gusto mo? Yung nahihirapan ka o nahihirapan siya?
Nahihirapan siya.
Ah, may pagkamasipag na may pagkatamad? Ayaw maghirap? Gusto mo siya lang?
Siyempre.
Basa o tuyo?
Basa, siyempre.
Ah, yun lang. Nababasa ka pa ba?
<laughs>
<laughs> Ay, future wife. <laughs> Hindi na.
Dirty-minded ka talaga, sir.
Uy, sabi ko, nababasa ka pa ba?
Siyempre.
Bakit?
Yes, of course.
Yung katawan ba natin, di ba nagpo-produce ng pawis kapag tayo nagtatrabaho?
Siyempre,
Ba't parang natawa ka sa mabasa?
Wala.
<laughs> Uy, Cardo, ay just. So guys, 36 years old, may dalawang anak, single mom, naghahanap ng karelasyon. Hi, JJD Gap, shoutout and good evening. Ayan. Yan. Taga saan si Sir Alper?
Mindanao. Pero nasa Parañaque karon.
Ah, Parañaque. Oh, okay lang sa'yo, OFW, sir?
Call center na di ayo.
Basahan mo ko 300, tapos basahan niyo sa Grab 300.
Ah, OFW. Pwede naman.
Ah, mapudpod. Mapudpod yung daliri mo dito. Mapudpod yung palad mo dito. Okay lang sa'yo?
Tinamad din ako itong araw na to.
Di lang mamaak, okay ra.
Uy, paano ka ba akin na sa cellphone man?
Ano daw? Ano daw sabi niya?
Huwag ka lang daw mangagat. Huwag ka lang daw mangagat. Sabi ko, paano yan mangagat?
Mga gago yung pasahero ko.
Eh, nasa cellphone man.
Ang ano nila eh. Cash, tapos pagdating sa drop off, "Kuya, ano number mo sa GCash?"
Delikado nga, sir. Mukhang malaki pa naman ang bunganga ni ma'am, ho.
Putang ina yung cash mo. Sabi yung pang gasolina ako eh.
Sir Matos, medyo maingay sa lugar mo, sir. Hindi, hindi.
Ah, mga kasamaan ko lang.
Ano work niya?
Ah, sir, ilang taon ka na?
34.
34. Oh, si ma'am 36. Okay lang yan. 2 years gap. Ano work mo, Sir Alper?
Hindi nangangain yung number mo ba eh?
Hindi, yung ano, 0, yung 0967.
Ah, Grab driver.
09
Grab driver.
7.
67
Oo.
7.
447
Okay lang ba, ma'am? Grab driver?
065 4.
Hindi ko sure.
Napaisip oh.
Walang time.
Napaisip.
So, gusto mo ako mag-decide para sa'yo? Kala mo naman ikaw may time ka?
<laughs>
<clears throat>
Hindi gawa ng time ah, pag walang time.
Yung isa na, yung isa.
Kapag gusto, may paraan.
Dati ganyan.
Kapag ayaw, may dahilan.
Single utang ko yan dati. Kada lagay ko ng ano eh.
Oo, tama.
Ayoko ng lower. Gusto ko mas ahead sa akin yung age.
Tuloy ngayon, hindi na ako binibigyan.
Pero nabayaran mo?
Oh, nabayaran ko.
Bakit hindi mo pa siya diretsuhin?
Hindi yan talaga magbibigyan pag gano'n nasira ka na record.
Yeah, gusto ko nga ahead pa sa akin yung age.
Hindi ako makatulog.
Sinabi mo ba yan sa akin kanina? Gigil ako sa'yo, Jelia, ha?
Hindi, di ka magtanong eh.
Jelia.
If you ask, I will.
Oh, thank you, ha.
<laughs>
Anong hindi nagtanong? Sabi ko, ano ba yung gusto mo sa isang lalaki? Ano, kailangan ko isa-isahin yung tanong sa'yo? Ganun ba?
Gusto ko ahead mga 38 to 40, ganon.
38 to 40. Oh, sana hindi mo pagsisihan yung sinabi mo, ha? Guys, kung sino man yung 38 to 40 dyan, no?
Bakit?
May isang single mom dito, may dalawang anak. Naghahanap.
Ma'am, kailan ka huling nagkarelasyon?
Lahat ng daddy. Wala.
Ha? Wala talaga?
Wala na. Matagal na, 6 years eh.
Baka naging vibrator na yan.
Grabe siya. Hindi mo ako ganun.
<laughs> Hindi.
Eh,
Eh, yung iba kasi ma'am, no? Ikaw, 6 years ka na sa abroad. 6 years ka na ba sa abroad? Ilang taon ka na dyan?
I'm here in Philippines na.
Ah, nasa Pilipinas ka na.
Dito na ako sa Pilipinas.
Diyos ko. Saan ka ngayon sa Pilipinas?
Parañaque.
Parañaque. Mm. Kaya pa naman siguro magtiis, ma'am, no? Kaya pa.
Yes, 6 years nga eh.
Mm. Kapag umabot yan ng ilang taon pa, ma'am, Diyos ko. Yang vibrator mo, ilang, baka siguro masabi natin na 50 watts, ganun. May wattage na yan, oh.
Wala akong ganun.
Electronic person. Naku, pag tumagal yan, hindi na yan na vibrator. Alam mo kung magiging ano yan?
Ano?
Kapag tagal, magiging jackhammer na yan. <laughs> Hindi na kaya yung mga wattage-wattage ba? Voltage na. Yun.
Hello, sir.
Ugay kamay. Yelong-yelo ah. DJ Digap, thank you so much.
Gold.
Sir, ayusin mo yung camera mo.
Isangla.
Ayoko nang malikot dito.
Isangla na lang natin yung buhok niya.
Ilang taon ka na single dad? 40, tama ba?
Okay.
Ah, ma'am, pwede na ito. 'Di ba hindi ka namimili?
Sana all.
'Di ba? Gusto mo mas ahead sa'yo.
Sangla natin yung buhok niya.
O, pasok na to sa... Eh, bahala ka pag mamayari mo naman yan. Taga saan ka single dad?
Taga Masbate.
Ah, Masbate, medyo malayo. Hmm.
Pero nandito ko ngayon sa Naga.
Layo.
Ito ang trabaho. SM Naga.
Oh, Ma'am Julia, okay lang ba si sir?
Walang malayo kung gustuhin.
Okay lang kaso malayo.
Huling...
Walang malayo kung gustuhin.
O bakit ikaw pupunta? Ikaw may problema? Hindi naman ikaw pupunta, lalaki naman ah.
Walang malayo kung gustuhin. Kung ayaw, may dahilan.
Oo nga.
Wow ah, hugot.
Oo. Ay, ayaw mo naman ipasok, di ba? Sabi mo, gusto mo nga ilabas eh. Tapos kapag huhugutin, galit ka. Di ba?
Saan ka sa Cavite? Hindi naman kita punta sa Cavite ah.
I'm not in Cavite, sorry.
Paranaque siya, sir.
O, Parañaque.
Paranaque.
Saan ka sa Parañaque? Saan ka sa Parañaque?
Ah, malapit sa SM Bicutan.
Oh. Alam ko yan dyan.
Ano?
Dati ko nakatira dyan eh.
Okay.
Parang labag sa loob mo yung okay.
Ito talaga, hindi ah.
Ayaw mo sa kanya?
Wala namang problema.
Ha? Ayoko may kulay.
Julia, ayaw mo sa... Oh, ha?
Ayoko may kulay yung buhok. Dapat di yung disente naman.
Bakit?
Yung wala ayoko may kulay yung buhok.
Pwede ko naman paitimin to ah.
Gusto ko around Manila lang.
Sige, sir.
Bakit may kulay lang?
Saan ba yung Naga?
Thank
Ayaw mo na.
Saan yun?
you, ha. Maraming salamat, ha.
Sige, sige, sige.
Single dad, maraming salamat. Sige. Okay, no? Oh, by the power vested in me, maging single ka muna at tiis-tiis ka, ha?
Yes. Yes.
Ah, sige. Thank you so much, Ma'am Julia Tixon. Medyo